Laban na, panibagong araw, panibagong kain. Ay, este, tuklas pala. <laughs> Yun, laban na, panibagong araw, panibagong tuklas. Mga kababayan, amin ngang napag-alaman na ang putok-batok na masarap na lechon na mula sa Barangay Lagare ay nandito na ngayon sa Barangay Mabini Extension sa Cabanatuan. Dahil inilapit na sa inyo ang napakasarap na lechong ito. Alam kong gustong gusto mo rin makatikim ng masarap na lechon. Ngayon, mas pinalapit na kaya mas madali ka nang makakabili.
Welcome to RR Lechonan! Laban na!
Yon, ito nga ay matatagpuan sa tabi ng Fuel Center sa tapat ng Don Vito's Resto Grill dito sa Barangay Mabini Extension. Ang masarap na lechong ito ay iniluluto sa Barangay Lagare. Idinadala naman dito sa Barangay Mabini Extension. Dahil na rin sa kahilingan ng maraming suki ni Kuya RR, kaya napagdesisyonan nila na maglagay ng pwesto rito. Ang RR Lechonan nga ay kilala bilang nagbebenta ng lechon na isang buo at may per kilo. Ang presyo nga ng isang buong lechon ay nakadepende sa timbang ng isang baboy. Samantalang sa kasalukuyan ay nagkakahalaga ng 800 pesos per kilo. Siyempre, pwede magbago yan depende sa kasalukuyang halaga ng baboy. Ito nga't mula sa Barangay Lagare ay inilalatag na ang napakasarap na lechon. Talaga nga namang napakainit dahil bagong luto. Ayan nga't kitang-kita kung paano ito magmantika. Talaga nga namang nakakapanggigil. Tingnan nyo kung gaano kalutong.
Ano ba isang tao?
Wow, grabe! Talaga nga namang nakakatakam! At dahil pusong pangmasa nga ang RR Lechonan, pwede kayong bumili kahit 1/4 lang. Siyempre, dahil 800 ang kilo, 200 ang 1/4, 400 ang kalahating kilo. Pero kung ako sa inyo mga kababayan, isang kilo na ang bilhin ninyo dahil meron kayong libreng tinumis. Tinumis na talaga nga namang sulit na sulit sa sarap. At alam nyo ba mga kababayan, ang mas nagpapasarap pa dito ay ang kanilang sariling gawang sarsa. Kaya naman, eto si Mudyako na talaga nga namang feel na feel ang pagkain. Paborito nga daw niya ang lechon kaya approve sa kanya. Sumunod namang tumikim itong si Goten. Talaga nga namang daw mapapa-oh my lechon ka sa sarap. Ang sumunod niyang tumikim ng napakasarap na RR Lechon ay itong si Pendo. Talaga nga naman daw maipanglalaban sa pasarapan. At syempre, hindi ko to palalagpasin. At nang matikman ko nga ang napakasarap na lechon na ito ay hindi na ako nagtaka kung bakit marami ang humihiling na mailapit ito. Kaya mga kababayan, sa mga nais makatikim ng napakasarap na lechon, meron na po kayong mabibili dito sa kahabaan ng Mabini Extension. Pwede nga rin pala kayo mag-message sa kanilang official Facebook page na RR Lechonan dahil pwede kayong umorder doon ng masarap na lechon para sa inyong mahalagang okasyon. Isang Kanovo Ecijano na naman ang ating natulungan na maipakilala at maipaalam sa inyo ang mahalagang detalye. Katulad ng palagi naming sinasabi, suportahan at tangkilikin natin ang sariling atin. Ito po muli sa SK Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Shoutout nga pala kay Sir Jan Jan Cecilio. Sa ngalan ni Gote, ni Mujako, Dugong at Pendo.
Yo!
Maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat and God bless. Laban na.